Hindi na maiiwasan na sa tuwing magkakaroon ng sabay-sabay na mahuhusay sa iisang dibisyon, ang mga mahuhusay na mandirigmang ito ay kadalasang tinatawag na Four Kings ng kanilang dibisyon. Tulad na lamang noong era ni na Sugar Ray Leonard, Roberto Duran, Marvin Hagler at Thomas Hearns. Sila ang mga tinaguriang Four Kings noon ng kanilang era. Noong kaputukan naman ni na Marco Antonio Barrera, Eric Morales at Juan Manuel Marquez, biglang pumutok rin ang pangalan ni Manny Pacquiao, kaya't nakasama ito sa tinatawag na Four Kings ng featherweight noon. Nitong nakaraang eksena naman sa lightweight, tinagurian ding Four Kings sina Tank Davis, Ryan Garcia, Devin Haney at Teofimo Lopez. Pero dahil loaded talaga ang lightweight, may mga nagsasabing si Lomachenko dapat at Shakur Stevenson ang nasa Four Kings, hindi si Ryan Garcia at Devin Haney. Pero sa mga masugid na taga-subaybay ng boxing na sumusubaybay pati sa mga lower weight class, minsang tinagurian ding Four Kings sa lower weight class sina former pound for pound king Roman Chocolatito Gonzalez, Juan Francisco Estrada, Carlos Cuadras at Srisaket Sor Rungvisai. Tulad ng eksena sa mga nakalipas na Four Kings, kontra pelo ang isa't isa. Si Hearns ay tinalo ni Sugar Ray Leonard, si Leonard ay tinalo naman ni Roberto Duran, si Duran naman ay tinalo ni Hagler at Hearns, at si Hagler naman ay tinalo ni Sugar Ray Leonard. Sa featherweight Four Kings naman, ilang ulit din naglaban-laban ang mga ito. Si Morales sinilat ni Barrera, si Barrera sinilat ni Pacquiao at si Pacquiao naman ay minsang nasilat ni Juan Manuel Marquez. Sa madaling salita, wala pa yatang nakakapangwalis na boxer sa kanilang mga karibal sa tuwing nagkakaroon ng tinatawag na Four Kings. Pero may pagkakataon po ngayon si Jesse Bam Rodriguez na walisin ang mga tinaguriang Four Kings sa kanyang dibisyon. Dahil sa kasalukuyan po mga amigo, sa edad na 24 anyos pa lamang, 3-0 na po si Jesse Bam Rodriguez kontra sa mga tinaguriang Four Kings sa kanyang dibisyon. Unang nakatikim ng kanyang hagupit si Carlos Cuadras noong Pebrero taong 2022. Tinalo ito ni Bam Rodriguez by a 12-round unanimous decision. 4 na buwan lang ang lumipas mga amigos, isinunod agad ni Bam Rodriguez ang minsang sumilat sa pound for pound king na si Chocolatito, walang iba kundi si Srisaket Sor Rungvisai ng Thailand, kung saan tinalo niya ito via 8-round TKO. At kahapon naman po mga amigos, winasak ni Bam Rodriguez ang matagal ng pound for pound na si Juan Francisco El Gallo Estrada sa pamamagitan ng 7th round knockout. Dalawang beses pinahalik sa lona ng 24 anyos tubong San Antonio, Texas si El Gallo. Kaya naman grabe ang respetong tinatamo ngayon ni Bam Rodriguez. Tanging si Roman Chocolatito Gonzalez na lamang po ang hindi pa nakakalaban ni Jesse Bam Rodriguez at kailangan niya po itong talunin upang mawalis ang sinasabing Four Kings sa kanyang dibisyon. Pero may malaking problema po mga amigos, kaya't mukhang malabong mangyari ito dahil si Bam Rodriguez po at Chocolatito ay parehong hawak ni Mr. Honda ng Teiken Promotions. Kaya't sabi ni Bam Rodriguez, baka hindi ito pahintulutan mangyari ni Mr. Honda. Ani Bam Rodriguez sa kanyang panayam noon, People always ask that there is a lot of respect between me and Chocolatito. Mr. Honda, I don't think he would like that too much. Every time people ask me that, I just say I don't think it's a possibility. It is a great fight. The respect is there between us. Estrada is a great champion too, and I believe that's an even bigger fight. Yan po yung panayam kay Bam Rodriguez bago yung laban niya kay Estrada. Pero malay natin, mga amigos, baka magbago ang isip ni Mr. Honda ng Teiken Promotions at sa susunod, eh payagan niya na ang sagupaang Chocolatito versus Bam Rodriguez. Ang nag-iisang kulang sa ring resume ni Jesse Bam Rodriguez upang mawalis ang tinatawag na Four Kings sa kanyang dibisyon. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.